Ikaw ang Pangulo.
Hindi po natin maiwasan na maikumpara ang dating presidente na si PRRD sa ngayon nga presidente na si Marcos Jr. At isa po sa naging press conference ni Vice President Sara kanina, na ikwento niya kung paano umano pinahiya ni Marcos Jr. ang isang graduating na kadete nang hiningi na po sa kanya ang relo. At himbis po na ibigay, abay ipinahiya niya ito at hindi niya po ito ibinigay. At tinanong pa kung bakit daw kailangan ibigay sa kanya ang relo. Nadismaya po ito si VP Sara dahil nakita niya kung ano po ang itsura ng bata na hiningi ang relo ni Marcos Jr. Ito pala ay madalas na nangyayari, mga kababayan. At kaugnay dyan, no, naghanap po tayo ng video at nakita po natin itong isang video kung saan, mga kababayan po natin, mismo itong si PRRD ay inabot niya po yung relo. Nung hiningi sa kanya ang relo, no, ay hindi po ito nagdalawang isip at binigay po ito. Samantala, kay Marcos Jr., mga kababayan, no, pinaulit niya pa umano yung sinabi ng bata. So, unahin muna natin itong kay Marcos Jr. Base po sa naging kwento ni Vice President Sara. Actually, binigyan po tayo ng trabaho ni VP Sara eh. Kasi nag-research po tayo, so napahanap po tayo. Ano ba yung tinutukoy ni VP Sara na nagbigay ng relo, no? At humihingi ng relo at hindi niya ibinigay. So, yan po yung ating ano dyan, ating hinanap. So, ito pala yon, mga kababayan.
So, meron isang graduate. Sabi nung graduate, "Mr. President, can I have your watch as a graduation gift?" And narinig ko, sa tabi ako, di ba? Narinig nung katabi ko. Narinig nung katabi ng katabi ko. But apparently, this guy, di niya alam kung ano isasagot niya. So, ang ginawa niya, pinaulit niya sa bata. "What did you say?" So this time, syempre bata, hindi niya alam ba saan yung inulit ng bata, louder this time. "Mr. President, can I have your watch as a graduation gift?" Ang sagot niya, "Why? Why will I give you my watch?" At that point, may sakit na ako. I wasn't feeling very well. Nandun lang ako, nakakatayo ako doon kasi may gamot ako. Gusto ko tanggalin yung ulo niya ba?
So, yun po yung kwento ni Vice President Sara. And which is, malaman po natin na itong si Vice President Sara, hindi po ito basta-basta na gumagawa lamang ng kwento, kundi legit at totoo talaga ang kanyang mga pinagsasabi. Ito po yung patunay, no? Napahanap po tayo ng video, sabi niya, hanapin niyo, meron yan. So ito nga pala yon, no? Na inulit pa ng bata na dinikit niya pa po yung kanyang pagmumukha at muling ibinulong po kay Marcos Jr. na hinihingi niya nga po itong relo nitong si Marcos Jr. Pero tinanong niya bakit daw po ibigay, no? Pero wala nang nagawa ang bata dahil hindi nga po <laughs> binigay ni Marcos Jr. At dismayado po itong si Vice President Sara. No, sabi niya nga gusto niya hawakan yung kamay at putulin at ibigay ang relo. <laughs> Diba? So, nakita natin mga kababayan kung gaano pala ito kamata pobre. Ang kwento pa nga dyan ni Vice President Sara, ang batang ito ay handang magsakripisyo para sa bayan. Eh, yan, relo lang po, di ba? Hindi niya maibigay. At tandaan po natin mga kababayan na itong si Marcos Jr. ay wala talagang pagmamahal sa ating pulis at kasundaluhan. Kung natandaan niyo po na may isang sundalo na naputulan ng daliri sa West Philippine Sea, imbes na bisitahan niya agad, kamustahin, dahil nagsakripisyo po ito para ipaglaban yung ating karapatan diyan sa West Philippine Sea. Ilang araw niya pa po, no, mga kababayan natin, bago niya puntahan. Kaya sabi nga natin, iba po yung pagmamahal ni PRRD ikumpara po dito kay Marcos Jr. So sa totoo lang mga kababayan po natin, napakalayo po kung ikukumpara po natin itong si Marcos Jr. dito po kay PRRD. Try natin panoorin ang video.
May Mabalasik Class of 2019. We bid you farewell and God bless. Maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay ang Republika ng Pilipinas.
So ito na nga po mga kababayan po natin, no? Lumapit na nga po yung bata. So traditionally ay hinihingi talaga ng ilan sa mga graduate cadets yung relo ng presidente. Kumbaga, ano eh, lakasan na lang ng loob. So kung may lakas ka ng loob na hingin mo yung relo ng presidente, so go ahead. Kung ibibigay sa'yo, congratulations. So kay Marcos Jr. hindi ibinigay. Dito po kay PRRD mga kababayan, hindi po ito nagdalawang isip na ibigay ito. Kinuha niya yung kamay ng bata, isinuot niya yung relo, no? At nagngiti po yung mga tao, pati po yung opisyal ng Armed Forces of the Philippines, nakatabi po ni PRRD. Napangiti ito sa sobrang tuwa at proud, no? Ay nakita natin sa kanyang pagmumukha at nagpalakpak ito. Pati yung bata, siyempre mga kababayan po natin. So, masaya po siya na nakatanggap ng isang napaka-importanteng regalo po mula sa isang presidente. At kung si PRRD, ganun kabilis po, no? Hindi po nagdalawang isip na ibigay ang kanyang relo. Dito po kay Marcos Jr., mga kababayan, gaya nga ng sabi ni Vice President Sara, ay pinaulit niya pa. At tinanong ko pa kung bakit kailangan ibigay sa kanya ang relo.
So actually, no, ano ba yung 1 million sa kanila? Kahit sabihin natin yung relo na yan, 1 million, 2 million. Ano ba para sa kanila yung 1 million na yan? E barya lang po yan para sa kanila eh. Kasi tingnan mo yung laki ng budget po nila, ang laki po ng sahod nila. Yung pa-travel-travel nila sa ibang bansa. So, magkano ba yung kanilang ginagastos yan? Di ba? Milyones din. Yung pamimigay nila ng ayuda, di ba? Isang araw, bilyones po yan. Pero para po sa isang bata, no? Karangalan, ang kanilang gagawin dyan ngayon ay magsasakripisyo para sa ating bansa. Tapos para lang sa isang relo, hindi mo maibigay. So, dismayado nga po itong si VP Sara na kung pwede lang siguro ang relo niya, baka ibibigay niya dyan. So, actually, itong piniplay natin na video ni PRRD, sa totoo lang mga kababayan, marami pong napaiyak dyan actually nung napanood po nila yan.
May Mabalasik Class of 2019. We bid you farewell and God bless. Maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay ang Republika ng Pilipinas.
Na marami po napaiyak. At nakaka-proud kasi kung paano binigyan ng halaga ni PRRD ang isang estudyante na pasimpleng nagbulong sa kanya at hiningi po ang kanyang relo.
Ikaw ang Pangulo para sa pagbabago. Sawa na ang bayan ko sa magnanakaw na trapo.
So, yan po yung Tatay Digong natin. Actually, nakakamiss po, no? At namimiss po natin ang Tatak Duterte at kung paano po siya namuno sa ating bansa. Na tayo po ay nabudol dahil sa pangako ni Marcos Jr. na continuity. Kahit hindi niya na-mention kung ano pa yung gusto niya i-continue, pero pag sabihin niya lang continuity, talagang gugustuhin natin siya. Pero wala, eh, nabudol po tayo. At ito na ngayon po mga kababayan po natin, nagsasalita na po itong si VP Sara at lantara na po na pinagmumukha sa kanila nung yung kanilang pagtatraidor, pambubudol. Hindi lang actually kay VP Sara eh. Sa 31 million na nagtiwala po sa presidente ito. At marami pa po tayong abangan, no? Dahil ngayon ginigipit nila itong si VP Sara, no? Pilit nilang sinisiraan, no? Sa kung ano-ano mang allegation na wala po silang sapat na patunay. Kasi kung mayroon po silang patunay, idadaan na po nila yan sa legal. Kasi ngayon nakikita natin kung gaano po sila kagigil na masira po itong mga Duterte. At kung may maikaso sila, may ipapakulong sila, ipapakulong nila yan eh. Kaso sa totoo lang wala. Purely allegation, paratang na walang katotohanan lang. Kaya hindi po sila magtatagumpay dyan. At lalong-lalo na po, kaisa ng mga Duterte, itong sambayanang Pilipino. Ilan na lang po yung mga loyalista na yan. Loyalista at trolls, nako, ilan na lang yan mga kababayan natin. Okay. So yan lang po muna mga kababayan, no? At God bless po sa inyo lahat.